Time check mga kapatid, pasado alas 8 ng gabi, nandito tayo sa St. Vincent's High School sa La Castellana, Negros Occidental. Isa ito sa mga lugar na naapektuhan ng pagputok ng Mount Kanlaon kaninang umaga. Ito nga kinatatayuan ko, kung makikita nyo sa likuran ko, nandyan yung mga evacuee. Higit 400 daw sila. Pero simula December 2024 pa sila nandito o nung huling pumutok yung Mount Kanlaon bago yung kanina. Mag-aapat na buwan na raw yan bukas. At binabantayan pa nila dahil posibleng itaas sa alert level 4 o may banta. At pag nangyari yan, hanggang dun daw sa 10-kilometer radius, may mga iba pang may evacuate. Kaya posibleng madagdagan pa yung mga inililikas. So sa ngayon, alert level 3 pa yung Kanlaon at todo bantay pa rin daw ang mga otoridad. Pinapayuhan na rin yung mga residente dun nga sa 10-kilometer radius na maghanda sakaling sila ay ilikas. Yung mga residente naman dito, kung makikita nyo, nakaantabay pa rin at naghahanda rin daw sila kung ano man ang mangyari. Yan muna para sa latest. Ako si Kari Cator para sa News 5.